Yan guys, pabalik na kami sa aming bahay dahil kita na namin yung mga puno, puno ng kahoy. Ito, lalaki ng, marami ng pera ni sila nito.
Ano, walang bunga yung mga nyogo.
Oo, kasi natakpan na ng kuan, puno.
Puno. Pag wala itong puno, bubunga talaga to.
Kaya dito sa amin, according sa PAGASA, ang mag-ulan-ulan by June pa raw. Pero dito sa amin, laging umuulan dahil malamig naman dito. Kahapon, kalahating araw, ulan. Ito pag pag laging lagi nang umuulan, mahirap tumawid dito sa ilog na to. Yan.
Yan guys, dadaan na kami tayo sa mga pagsubok.
<laughs> Dadaan kami sa pagsubok daw. <laughs>
Ang lamig ng tubig, oh.
Lami ay kaligo eh. Agoy. Dire ko sa walang mga bato, may madulas. Dulas pagtawid-tawid. Ah. Ganda maligo dito oh. Ito marami siguro ito mga shrimps pala. Ah, sa Tagalog hipon. Dire sa amin ulang. Dami mga ulang siguro nito. Hanggang doon yan sa pinuntahan naming mga kakahuyan ng kapatid ko.
Itong haba ng ilog na to, pun hanggang punta yan sa inyo.
Oh. Pero pag ano na to, laging umuulan, mahirap ka tumawid.
Ayan. Ang lamig ng tubig.
Baha. Ay baha. Ngayon, ayun, na kita yung daanan mo. Ito sinadya nilang lagyan ng mga bato para mayroong maapakan pag tumatawid. Oh.
Ayan guys, uwi na po kami.
Uwi na kami, uwi. Silip lang doon sa agri, tabi. Ah, hirap dulas, hindi tayo sanay sa uh, madulas na, wala nang practice.
Pwede na maibenta to nila mga kahoy na to. Ano to? Good lumber.
So, pwede na itong putulin.
Oh yan. Haba niya. Kita na siguro ng mga isang puno yan. Mahigit isang libo siguro. Kulang pa.
Mahaba na.
Mm. Ito yung mga natumba nung panahon ng Bagyong Odette. Ilang taon na nakalipas. Ah.
Dalawa ng taon, dalawa na.
Hindi na, hindi lang dalawa, mga five years ago siguro.
twenty twenty-two yon.
Ha?
twenty twenty-two.
Hindi. twenty-two, to, twenty-two ba yun?
twenty-two yon. Yung may nag-burnout, walang ilaw. twenty twenty-two yon. twenty twenty-three, twenty twenty-four. Dalawang taon na. Nangyari ang bagyo.
Ito, sayang ko. Pero mag, ma, harvest pa nila to kahit medyo tumagilid na.
Doon sa ibaba, oh, mayroon na maharbest.
Kunting pasilip lang guys sa kuan, mga punong kahoy. Ha? Ay, lalakad lang kami dito sa malapit sa kalsada dahil wala kaming masakyan.
Ito, mayroong puno dito. Baka pinutol to.
Oh, yan.
Malaki nito, no?
Mm. Agi, agi.
Hmm, lagyan ng kawayan, no?
Ha. Oh, lamig dito.
Ayun, malaki, oh. Dalawa.
Mm.
Yun, pwede na yung putulin. No?
Oh. Mga kawayan.
Ha? Walang exercise, kaya hingal. Ito na, karating na kami dito sa kalsada.
Dulo.
Daanan mga motor.
Dito lang hindi na semento. Pero sa susunod na taon, sa sementohin na to.
Oo. Kuha pa ng putol-putol pa lang yung ano, walang budget. Putol-putol yung semento ng daan. Ilang minutes na ba to? Ah, ayan na. Tara na, bye-bye. Bye-bye sa inyo. Kunting update lang.